Naranasan ko ang isang makabuluhang tagpo sa aking buhay noong nagsisilbi pa ako bilang sakristan sa San Jose de Trozo Parish. Mahigit labing isang taon akong nagsilbi sa altar. Minsan, habang naghahanda ako para sa misa, sinabi sa akin ng isang pari, "Mico, alalahanin mo na ang bawat misa ay pagkakataon upang makipag-ugnayan kay Kristo." Tumatak yun sa aking puso at sa aking isip ang mga salitang sinabi ng pari. Isang beses, habang ako'y nag-aalay ng alak sa altar, naramdaman ko ang isang malalim na tawag mula sa Diyos. Sa isip ko, parang may bumubulong,
Ito ang daan mo. Paglingkuran mo ako dito.
Hindi lamang ito simpleng tungkulin, kundi isang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa Kanya ng mas malalim. Mula sa karanasang iyon, natutunan kong sa bawat pagtanggap ko sa Banal na Eukaristiya, hindi lamang ito simpleng ritual. Lagi kong naririnig sa mga pari,
Ito ang katawan ni Kristo.
Sa bawat pagkakataon, ramdam ko na hindi ito simbolo lang. Ito ang buhay na patunay ng presensya ng Diyos. Kaya't ang Eukaristiya ay naging sentro ng aking bokasyon, hindi lamang para magbigay ng sakramento, kundi upang maging daan ng kanyang pagmamahal sa komunidad. Ipinagpapasalamat ko ang biyayang ito ng Eukaristiya dahil ito ang nagbigay daan sa aking bokasyon. Patuloy akong umaasa na sa pamamagitan ng pagiging pari sa future, madadala ko ang pagmamahal ng Diyos sa iba. Tulad ng aking naranasan sa altar, lagi kong ipinaalala sa aking sarili,
Mico, ikaw ay instrumento ng kanyang pagmamahal.
At walang iba yon kundi ang ating Panginoong Heso Kristo.